Ay, paligo din. Paligo din. Uy! Nandiyan ka pala! Halika! Nakakagulat ka naman!
Wala lang.
Ano ginagawa mo?
Hindi ko alam kung bakit ako nandito.
Nandiyan ka? Kanina ka pa dyan?
Hindi ko alam, mare.
Hindi mo alam?
Ha? Wala lang.
Walang joke. Lagi kang ganyan pag ako'y bagong paligo.
Oh, ay, kasi naamoy ko nga ang bango-bango.
Lagi kang ganyan. Lagi kang ganyan pag ako'y bagong paligo. Talagang binabantayan mo yung oras ng paligo ko.
Ha? Talaga?
Kailangan mo.
Napakamalisyoso mo naman.
May kailangan ka ba?
Eh, wala. Sinisilip lang kita. Baka kako wala kang ginagawa, eh, pwede tayo magkwentuhan.
Katatapos ko lang maligo, magkukwentuhan tayo.
Oo, eh, ayaw mo. Kinukumusta ka. Ayaw mo ba?
Papasok ka ba dito?
Hindi pa, paalis yata ako, mare.
Ay, makita ka pa ng kapitbahay dyan. Nakasilip ka ba dyan sa bintana?
Mare, okay lang.
Uwi ka na.
Wala naman tao.
Lakad na, isasara ko na ito.
Ha?
Pasok ka. Oh, papasok ka ba? Hindi.
Hindi, mare. Meron lang tinitingnan.
May tinitingnan ka?
Oo.
Ay, siya hulog na. Ano ba tinitingnan mo?
Wala na, wala, mare.
Para kang magnanakaw. Para kang magnanakaw ng ano.
Bakit?
Magnanakaw ng sandali. O talaga.
Ha?
Puro kang kalokohan. Sige na, umuwi ka. Kanina ka pa siguro dyan nakatingin sa akin.
Eh, hindi ba? Bago akong dating.
Mababago ka?
Oo.
Oh, Lord, kanina pa ako dito. May ginagawa ako eh. Umuwi ka na. Hindi na ako matapos sa ginagawa ko sa'yo. Nalimutan ko kasi itong isara eh.
Oh, sige, sige, sige.
Nalimutan ko ilak itong bintana. O talaga. Puro kalokohan tong si kumpare. Mailak na nga. Ito bintana. Lagi na lang. Makapasok na nga. Uy! Oh, ba't nandiyan ka?
Ha? Hindi, hindi ko alam, mare.
Ba't nandiyan? Akala ko ba'y aalis ka?
Oo nga, paalis ako eh.
Oh, ba't nandiyan ka? Papasok ka ba dito?
Baka dito ko napapunta.
Ewan ko sa'yo. Papasok ka ba? Halika. Pasok ka dito. Halika.
Ha?
Ano bang ano mo? Ano bang kailangan mo kasi?
Hindi, wala. Paalis ako.
Parang kang magnanakaw talaga. Panay ang silip-silip mo lang.
Paalis nga ako, mare.
Ay, hulog na. Alis na.
Ha?
Umalis ka na.
Hindi ko alam kung bakit ako napaparin eh.
Ewan ko sa iyo.
Ako'y paalis na eh.
Sabi mo kanina alis ka na, nalak ko na yung bintana.
Oo nga.
Uy, lakad na. Dali na.
Eh,
Ano?
makapagkwentuhan talaga, mare, sa akin.
Ako may ginagawa ba? Malilinis pa ako eh.
Eh, paamoy mo.
Bihis pa ako. Di pa ako nakakapagbihis ka.
Oo.
Tapos ko lang kasi maligo.
Talaga, mare.
Oo, lakad na. Mamaya ka na bumalik dito. Babalik. Papunta ka ba dito?
Hindi eh, hindi.
Ay, sabi mo may pupuntahan ka.
Ay, paalis na ako eh.
O sige, lakad na. Sasara ko na.
Hindi ko nga alam bakit ako napaparito.
Ano ba naman yan? Sasara ko na rin bintana. Lakad ka na. O talaga. Talaga itong kumpare ko lagi nang mailak na nga ito. Mailak na nga itong pinto. Dito na nga ako sa kwarto. At para hindi na ako masilip na. Lagi nang sisilip.
Pusyo? Wala yung kumpare ko talaga eh. Kung saan-saan na lang bigla-biglang lumulusot eh. Bigla-bigla na lang sumisilip sa bintana, sa may pinto. Ay nako. Kapag tago na nga dito sa saan saan na lumalabas na butas. Pag sa butas talaga ang galing manilip. Ay nako. Matatapos din ako. Hoy! Ba't nandiyan ka na naman?
Ano ba? Oo nga, ba't nga ako narito?
Anong kailangan mo ba? Ano bang kailangan mo?
Wala.
Gusto mo bang pumasok dito?
Hindi ah.
Halika! Pumasok ka dito dali.
Hindi, dito na lang ako.
O tingnan mo kanina ka na tapos sa pinto, tapos ngayon nandito ka na.
Hindi ko nga alam kung bakit ganun.
Parang gusto mong pumasok dito.
Ha?
Pasok ka dito. Pasok ka dito dali.
Papasok ako?
Oo, halika.
Sigurado ka?
Baka may nakalimutan ka dito sa kama eh. Nalimutan ko.
Ay, oo, meron nga.
Ano?
Yung ano nga pala.
Pasok ka dito dali.
Oo, kaya pala ako pumunta rito. May nalimutan ko.
Ano nalimutan mo?
Saan nga mo naiwan yun?
Ano ba naiwanan mo? Ba't may naiwanan ka dito kung natulog kagabi?
Oo, magkatabi tayo. Ito, oh. Oh. Naiwan ko ito.
Diyan mo yan nilagay? Ba't hindi ko alam dyan nakalagay?
Ha? Hindi ko rin alam eh.
Ginamit mo ba yan?
Oo ah.
Ba't hindi ko maalala? Nakatulog agad ako eh.
Nakatulog ka eh.
Oo.
Ang dami nang inabot. Nakatulog ka pa.
Kaya pala ang sakit ng katawan ko nung magising ako.